Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo, mga bay, ano, regarding sa Final 12 ng Gilas Pilipinas para sa World Cup kasi in-announce, actually hindi pa naman na officially in-announce kung sino yung Final 12, pero nagkaroon ng open practice kanina ang Gilas Pilipinas, mga bay, at 13 players lang yung nasa lineup nila kanina sa open practice. And may mga sources, mga bay, na naibalita na meron na talagang final 12 lineup ang Gilas pero hindi pa nila official na ina-announce. So ang mga na-cut, mga bay, sa 16-man pool is sina Parks, Thirdy Ravena, and Calvin Oftana. Okay, so si Oftana yung pinaka latest na na-cut dito sa 13-man pool na nag-open practice kanina. Pero bago pa man na ma-cut si Calvin Oftana, eh, nakapag-attend na siya ng mga friendlies doon sa Montenegro, Mexico at Ivory Coast. Okay, na tune-up games. So narito yung final 12, mga bay, ng Gilas Pilipinas. Okay. Unofficial, hindi pa ito ina-announce, pero ito na yung official na final 12. Okay, so nandyan si Jordan Clarkson, Scottie Thompson, Dwight Ramos, Japeth Aguilar, June Mar Fajardo, EJ Edu, Kai Sotto, Jamie Malonzo, CJ Perez, Roger Pogoy, Kiefer Ravena at Rhenz Abando. So, para doon sa mga nagdedebate kung sino kina Kiefer at Rhenz Abando yung matatanggal, huwag kayong mag-alala dahil parehas pasok si Kiefer at si Rhenz Abando sa Final 12. So, yung huling na-cut dito, mga bay, is si Chris Newsome. Okay, so ayon dito sa mga sources, eh, sinabihan na itong si Chris Newsome bago pa magkaroon ng itong 13-man practice ng Gilas Pilipinas na maka-cut na siya o hindi na siya makakasali sa Final 12. So, sinabihan siya before pa ng mga friendly matches, yung tune-up games dito sa Pinas, mga bay, na cut na itong si Chris Newsome. So basically, sumama pa rin siya, nag-commit pa rin siya kahit na-cut na siya sa roster. Same with Calvin Oftana. Okay? So, ganun din yung nangyari kina Parks at Thirdy. Kung mapapansin niyo, wala na sila dun sa 3 game na tune-up matches ng Gilas kontra sa Montenegro, Mexico at Ivory Coast. So, ang ginawa lang dito ng Gilas, mga bay, is naging decoy, ginawa nilang decoy itong si Chris Newsome para hindi talaga makita pa kung sino yung final 12 ng Gilas Pilipinas. Pero nag-submit na daw ng final 12 ang Gilas Pilipinas dahil nga hanggang August 23 lang yung binigay na palugit para mag-submit sila ng final 12 lineup nila. So, yan yung final 12 lineup natin, mga bay, para sa World Cup. Abangan natin yung magiging performance nila at sana suportahan natin ang Gilas Pilipinas. Maraming salamat sa panonood.